Hello guys, what's up? Welcome back na naman sa ating channel. Yan guys, panibagong araw na naman, may panibagong adventure na naman tayong gagawin. Ngayon nga guys ay pupunta tayo sa doon sa pinanguhaan natin ng Paros, doon ulit tayo pupunta.
Kaya Yan layang oh.
Doon ulit tayo pupunta guys, pero ibang kukuha natin. Ang kukuha natin ay yung most requested na gustong lutuin natin, yung kuhol.
Malayang layang.
Kaya tara guys, samahan nyo kami mag-adventure.
Look at this.
Tara guys, let's go!
Yeah, look at this.
Let's go!
Ay, yari. Okay.
Yan guys, nasa gitna tayo ng palayan guys. Yan guys, nasa gitna nga tayo ng palayan. Ang kasama natin oh. Ayan, si Anla Rice, si Jasper guys. Tapos nauna yung dalawa ni Papa. Si Papa at si Jaren guys. Ito guys yung most requested na gustong ipaluto sa atin. Ang kuhol. Ayan. Gusto tong ipaluto sa atin eh. Ito na yung request nyo guys. Yan, lulutuin na natin guys. Yan guys yung mga nagre-request oh. Yan. Yan guys yung mga nagre-request. Yan, bali ano na nga dito guys oh. Wala nang palay. <laughs> Tapos na ang tag-ani eh. Tapos na ang tag-ani. Tag-araw na eh. Tag-araw na, hindi na makakapagtanim at talagang guys oh, bitak-bitak na ang lupa. Bitak-bitak na ang lupa guys. Dito masarap magpalipad ng saranggola. Yan oh. Ang lawak guys, kaso talagang kainitan. Sige kayo magpapalipad ng saranggola ay kainitan. Talagang ang linis ng langit guys, walang kaulap-ulap. Titingnan pala natin muna guys kung ano, kung may tubig pa yung kukuha natin, kung mayroon pang, yun nga yung kukuha natin na kuhol, kung mayroon pang kuhol. Titingnan natin gawa ng, syempre tag-init na. Baka mamaya tuyo na din yung pailog doon. Ay di wala nang maninirahang kuhol, wala nang makuhol doon.
Medyo may kainitan lang guys. Yan, umalis kami sa amin ay alas 7 na ng umaga. Talagang alas 7 pa lang. Mainit na. Though hindi pa naman siya ano, hindi pa naman mahapdi yung kanyang init sa katawan. Ayos-ayos pa. Yan, may nakita na naman tayong kakaibang puno guys. Oh. Hindi naman siya kakaibang puno ay kaso parang binonsay na. Ang cute, ang cute ng form. Tara, lakad na ulit. Hindi naman siya mahaba-habang lakarin guys. Malapit lang, malapit lang to sa amin. Kagaya lang din nung nanguha kami ng paros. Yan sa mga nakaraang video natin guys. Yan, nandiyan yung paros. Yung ginawa nating sisig. Yan. Ngayon itong kuhol naman. Most requested eh. Luluto tayo ng kuhol. Pag may makukuha tayo. Yan, iisip tayo kung anong luto dito guys. Pero masarap nito yung sa ginatan. Ginatan tapos mahalang-halang. Yan. Maanghang. Nangangadapa na si Under Rice guys. <laughs> Under Rice. Nangangadapa ka na. Guys, malapit na tayo sa may puno-puno. Makakasilong na. Sobrang init talaga guys. Yan. Yan ang aming palibot guys. Talagang mapapalibutan ng napakalawak na palayan. Ganito pag summer. Yan. Puro ano na, puro na pag-anihan na. Pag maulan naman guys, edi yun syempre. Ano na ulit sila. Panibagong tanim na ulit ng palay. Yan nga guys, so may pinagkapasan pa dito. Hindi pa nahahakot. Ano guys, oh. Pag tag-ulan na, yan, panibagong tanim na naman sila. Pag tag-ulan pati, dadaan tayo dito, edi maputik. Hindi tayo makakadaan ng maayos-ayos. Maputik dito. Pag tag-ulan nga pala guys, yan. Marami tayong mabibisitang talon, waterfalls. Dahil magkakatubig ang ilog, yun, lalakas ang tubig sa ilog. Yan, pwede din tayong maligo sa ilog. Ngayon kasi ay kati, wala talagang as in, wala talagang tubig. Sobrang init guys. Nakakati ang ilog sa sobrang init. Nagmerienda na nga ang isa oh.
May merienda ang isa, yung isa pagod na. Guys, natrap na tayo. Wala na tayong dadaanan. <laughs>
Naulan daw, kuya.
Puro
Ano ito?
paligid na natin ay damo.
Kaso maganda dito sa loob.
Pero gagawa tayo ng daan.
Oh, jackpot, may hangin na.
Okay guys, magtatabas tayo.
Tara, tapos may
Parang papasok tayo sa kuweba.
ibang damo.
Kuwebang damo.
<laughs> Aw.
Wala ito, ano dito, sukal pala.
Iya, sukal pa ah.
Ha?
Malago na ang sukal sa lalim.
Ano, didiretso?
Oo, ano, may hawa na.
Asan?
No?
Hello?
Tara.
Naalis naman ang ano, get tayo nagtataga.
Pukati.
Kung may ahas dyan, hindi aalis yun.
Takbo ano? <laughs>
Tatabas tayo.
Guys, naggagawa lang ng daan si Papa.
Aw, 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 aw!
Ayan, dalawa sa unahan natin. Malamig dito guys, kaso nakakatakot.
Mamaya may...
Matanggap na pati masyado.
Ha?
Ay, ito pala sinasabi mo, kuya.
Ang paano yung tabas ko eh.
Ano ba pa yung mga butas na yun may ahas?
Hindi yan.
Hindi, ganito ang itsura. Yung may mga butas, ahas yun.
Hindi, iba.
Hindi, yung tayo sabi daw, yung patilos na parang ganito yun, no?
Parang ganyan. Guling-guling.
Ah, guling-guling ba yun?
Tawag. Yung itim.
Ah, yung purple lang ano? Loob.
Yan, tara na guys, susuotin na natin aray. <laughs> Suot yung dalawa oh.
Ano, dumo? Lusot tayo ng kuweba.
Para ka nasa kuweba. <laughs>
Ito ka, magpakita ka dyan, ah. Amulo.
Lakad.
Ayoko.
Ayun guys, susuot tayo, susuot. Wala, sumabit.
Natin susuotin.
Ha?
Ano naman.
Wala.
Isa dari.
Taga-taga ang kalat na eh. Baka may nakatambay eh. Hindi umalis.
Pakno, lipad. Who are you?
Malamig nga ang singaw. Malamig ang singaw.
Ako naiinitan pa.
Tunnel ah. Tunnel.
Hmm?
Habaan yung tunnel.
Haba ng tunnel ano. Nasuot tayo ng tunnel.
Yan guys, sumusuot tayo ng tunnel.
Tunnel damo.
Yan guys, yung sinuot natin oh. Oh, mahaba-haba na rin. Ayun yung labas. Para tayong pumasok ng kuweba.
<laughs>
Adventure na adventure na rin guys.
Let's go!
<laughs> Ano tinatawag na adventure? Talagang ano, manunuot ka.
Punta dito, Papa.
Yan. Banat na ulit. Suot na ulit guys.
May ano dito?
Ano? Yung ano guys, oh, ang dilim na oh.
Ganda palang bitagan nito, Mil.
Ha?
Ang gandang bitagan.
Bakit?
May manok.
Ang dami nga dami.
Manok? Uy, ha?
Ano yan?
Tikling yan?
Ibon dito malalaki.
Ah, yung may pula sa ganito, sa may ano, to ka. Bitagan mo, Papa. Nakahuli kami dati yun eh. Yung dalawang gismil. Okay.
Ako yung nakakapulutan namin.
Welcome. Oh.
Ayan, naliwanag na guys. Naliwanag na. Nakikita na natin ang liwanag.
Only rice.
Meron ditong pipinong ligaw guys. Oh.
Pumasok yung tao.
Mm.
Hindi pa yung dadaanan.
Pipinong ligaw. Kinakain to ano papa? Pipinong ligaw? Ito ay maliliit.
Sinasabi mo.
Hmm?
Mga dito, yung nilagay. Nakadito.
Pero kinakain to ano?
Ewan ko, taon niya nag-aaral.
Iyo, dinudurog lang namin yan. Hindi, kinakain yan. Kung may dinuduo. Kinakain yan eh.
Ano na tayong pupunta sa
Lasang pipino?
Huh?
Lasang pipino.
Kain nga daw yan sabi.
Ano yung Papa? Ano yung pugad, Papa?
Kalasa ng pipino.
Pa?
Yan, nagawa pa rin ng daan guys. Antay lang tayo dito sa ano, at bawal tayong sumunod dun eh. Baka tayo mataga.
Wata!
Si Under Rice. Yan guys, nakalabas na tayo. Nakalabas na tayo pero <laughs> hindi pa yan. Susuot ulit tayo. Tara, let's go. Suot pa rin. Aray! Namadulas ako.
Invisible.
Tunnel, aray guys, tunnel. Sinusuotan natin.
Tunnel putik.
Wala, ang lambot.
Lambot na nga.
Hindi, lakad.
May sapatos na ako. Libre. Wala, putik na nga. Ikaw yun, nagamit na ng kapa.
Napasabak yung dalawa guys. <laughs>
Bang. Bang. Bang.
Napasabak yung dalawa guys. Oh. Hmm. Nalubog ang pinagtapakan eh. Malapit na.
Wala, meron pa rin tunnel.
Ha?
Tunnel pa rin yung dadaanan.
Kuya. Kuya.
Huh. Exercise yun ah. Inubo na.
Uy, kuya.
Ito guys yung kinuha natin dati oh, yung paros.
Pinakay yun. Pinakay. Kuya, tabi pa ako. <laughs> Dati pa ako naghahanap ng tubig.
Medyo nakakapagod guys. Pero ayos lang. Ang ganda naman ng sinusuotan natin. Malamig.
Tunnel pa rin yung ano na.
Parang tunnel. Adventure talaga, adventure.
Papa? Ay, nailabas!
Nakikita na daw nila yung labas. Antay lang tayo dito guys. Adventure na adventure to. Ayan sila guys oh. Huh. Yan nga pala guys, content trivia lang. Itong mga, ito yung parang talahib na yan guys. Yan yung ginagawang tambo dito sa amin yan. Ito guys oh. Yan, ito. Yan, ito yung ginagawang tambo guys. Walis tambo. Yan, yun, pag gano'n na, yung may hinog na siya. Yan, yan yung ginagawang tambo dito guys. May mga nangunguha niyan. Yun, ginagawa nilang walis tambo. Yan guys, ganyan oh, pag tuyo na. Yan. Pag tuyo na siya guys. Ginagawa siyang walis tambo. Tara guys, suot na ulit tayo. Ah, layo na pala nila guys. Naiwan ako. Ay, diretso na to. Ah, tunnel. Madilim dito guys, madilim. Huh.
Ayun, Papa.
Ano, ayos na?
Papa.
Dito, bagatang, bagat-bagatan.
<laughs> Just pero puro ano na sa likod oh.
Ano? Ba't si Papa? Yeah. Papa, magmamay.
Ayun guys, oh, nasa gitna tayo ng tambuan.
Kaya, ano, ito mo ito. Michael Jackson. <laughs>
Gitaw, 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 gitaw. Dali, gitaw, gitaw. Gi, naman ako pa.
Michael Jackson.
Sabay, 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 sabay. Michael Jackson.
Oo nga. Oo nga.
<laughs>
Michael Jackson. Michael Jackson.
Lubog ang pinagtapakan ah. <laughs>
<laughs>
Sige na, magpuputi kayo.
Nakikita ko.